Good morning, good afternoon, or good evening kung saan man po kayo naruroon. Um, ito po ay isang maikling video na base sa isang interview ni General Torre sa, kay um, Richard Heydarian. At uh, ito ay isang parang, kasi nung in-interview siya, palipat-lipat yung topic. Ito ay pinutol-putol ko po yung mga sagot niya at inorganize ko uh, based po sa topic para po mas maintindihan natin kung ano talaga ang nangyari dun sa Kojic. No? So, dalawang parts po ito. Yung unang part, which is this one, ay mapakikinggan natin kung ano yung preparasyon bago sila nagpunta dun sa Kojic, ang mga nangyari para sila ay makapasok, at kung ano ang mga problema na hinarap nila habang sila ay nandoon na sa loob. Tapos yung second part naman po ay magiging uh, yung parang conclusion ay yung pagkakahuli talaga ni Gibbs at kung ano yung mga sagot niya sa mga fake news na lumabas. So, ito kasi po, merong nag-request na gumawa pa tayo kasi meron ako da- dating nagawa na isang like a ten minute video, may nag-request na, ay, gumawa ka pa ng ganito. Di siguro matagalan yung isang oras na ako yung <laughs> nagsasalita. Kasi yung L S, di ba, isang oras. But anyway, eto na po, uh, pakinggan po natin ang mga revelasyon ng magiting na si um, General Nicolas Torre the third. Ito po. Ayan. So, unahin po natin. Ilang po. So, as I said, unang yugto po ito. Ano po ba ang mga preparasyon na ginawa ni General Torre at ng kanyang mga tao bago sila ay nakapa, nakapag-launch ng kanilang assault sa Kojic? Tawag lang yun na yung assault kasi uh, it's a technical term para po sa mga law enforcement. Pero hindi ibig sabihin nun na sila ay gagamit ng puwersa o kung ano man. Anyway, ito po. So, unang part. Paano ba napili si General Torre para siya ang mamuno ng operasyong ito?
Uh, General, about uh, this issue again. When you were uh, appointed the, to, to take charge of um, Region uh, eleven dyan sa, sa Davao, no? Uh, were you ex- were, were you expecting this moment? D- did you have a preparation coming in? Kasi tricky talaga eh. It's gonna it, it was gonna be a tricky uh, uh, appointment and um, mukhang la- lahat ng mga matatalino tayo, alam nila saan papunta itong unit team na ito, no? No, I don't want to put you in trouble with the other side of this equation yet. But uh, I just want to look at your psychological preparation.
Yeah.
That was a hard appointment, but also that was something that could prove the mettle of your leadership.
Uh, pag nang ma-appoint ako rito kasi, when I was appoint, when I was appointed here, meron pang Task Force Quiboloy na talagang naka, uh, I'm just a small part of it. May talaga nakatutok talaga para kay Quiboloy. And then, things, uh, w- one thing led to another. And uh, yun na nga, uh, I was eventually tasked na ako na lang ang mag, uh, mag-plan and mag-lead. Kasi supposedly pag upo ko after a week or two, um, implementation na uli. So sabi ko, kung ibigay niyo sa akin yan, I just would like to ask you to give me time to plan. So I will succeed or fail according to my plan, not on the plan of others. So
Okay, so kung aaalala niyo nung unang sinalakay, tama ba yung term na yun? Kung nung unang nagpunta ang kapulisan para mag-serve ng, ah, arrest warrant yung, ah, kay Quiboloy, 'no? Eh, na-water cannon sila, yung parang naging kawawa yung mga pulis. But of course, yung mga taga-K O J I C, eh, pinapalabas pa din nila na biktima sila. Pero hindi man sabihin ni General Torre na parang naging palpak yung unang, ah, pagpunta, pag-serve ng warrant, eh, ah, tayo na ang umintindi nun, no? At ito parang sinasabi niya na, ah, one thing led to another, yun na yun. Siya na ang napili na siya, siya na lang ang mamuno ng, ah, siya na lang ang mamuno ng pag-serve ng warrant the second time around, no? Iba din yung sa N B I. But anyway, eto ang mga preparasyon. Hindi pala mabilisan or yung biglaan na nagpunta sila dun. Eto, pakinggan nyo.
Operational procedure na umabot sa ganitong punto na pasurrender na siya eventually?
actually, um, three months, pagka-designate ko, three months, uh, two months before before the assault, uh, tuloy-tuloy ang intelligence build-up. Maraming indicators. May mga indicators ng technical, you know, uh, may mga human intelligence, may mga surveillance. Kasi sinurveillance talaga namin ang area eh. I set up uh, surveillance posts na nakikita namin ang loob. Talagang, uh, hinahanap talaga namin and we, we found the indicators.
So, three months, to, sabi niya two to three months bago yung nangyari, um, in August, eh, meron na silang mga preparasyon. May surveillance, du- tumatanggap sila ng mga information, no? So, alam talaga nila na there was really a high likelihood na yung hinahanap nila, not only si Quibs, pati yung kanyang mga co-accused ay nandoon. So, minamanmanan talaga nila. Hindi na sumugod lang sila blindly, gaya ng inaakusa ng K O J I C at ng D D S. So, ano pa ang preparasyon? O,
Truth to be told, ang operations plan nito, dalawang rim ang kapal. Kaya nagtataka yung boss ko eh, na nang pinasa. Sabi niya, bakit ang main oplan, kasi kakaiba ito sa ibang mga oplan. Maybe that is, that's the first time nakakita sila ng ganung oplan na ang ginawa kong operations plan ay ang main ang main uh, ang main uh, operations plan ay five pages lang.
Yun nga, eh, this is unprecedented.
Pero yung mga supporting documents, ang mga implementation plan ng bawat aspeto ng operation, like C D M, yung C D M ko talagang dinitalye ko, yung paano buuin ng C D M, yung Civil Disturbance Management, na hindi lang na ifo-form mo, hindi, pati ang training na ni-require ko, pati ang kanilang how how the how the C D M will work with the arresting officers. Kaya kung napansin nila yon, nakita yun eh ng mga K O J C, lalo na nung kanilang abogado, na weeks before ng ng basta weeks before ng actual na pagpasok ulit, pag-serve ng warrant, nakikita nila ng mga pulis nagpa-practice ng C D M and uh, uh, yung paano mag-gel ang team ng C D M at saka ng arresting. Kasi yan ang trick diyan eh, na dapat kasi parang parang silent drill yan eh.
Yung synchronizing, no? Oh.
In such a way na may ang mga movements sila will be automatic and fluid. Parang yung old Greek Greek fighting, yung nakita niyo naman eh sa sa mga movies like three hundred. Yan, nakita niyo yung mga shield na dikit-dikit, pag uh, inatake sila, paano ang umbrella formation.
Sparta, Sparta.
Pinagawa ko oh, oh yeah, yeah.
So, pati yung S M N I napansin yan kasi 'di ba palagi silang nakatutok dun sa mga pangyayari sa labas ng K O J C. Yung parang nakikita nila yung mga pulis ay nagpa-practice daw. Ito yung ine-explain na ngayon na it all makes sense now na yung pala nagpa-practice sila kasi hindi naman taga iba't ibang lugar yan, di ba? So, yung civil disturbance na unit, eh, kailangan daw mag-gel with yung arresting officers na papasok din. So, yun na, nagdi-drill-drill daw sila. O, talagang pinaghandaan at ang galing ng, isipin nyo ha, dalawang rim ng bond paper ang plano niya, eh, n-, n-, nilagay niya sa dalawang rim ng bond paper. Ganun kadetalyado magplano si General Torre.
Parang Spartan na laban. So, kasama doon, pati yung tinanungan ng boss ko, bakit bakit may mga kasama rito yung procurement ng mga uh, portalets, uh, nagpabili ako, nag-estimate ako nung uh, size ng kitchen na gagamitin ko, gaano kalaki yung, gaano karami yung pagkain na ipiprepare every meal.
Palang
So, tinanong nga niya, <laughs> nagulantang nung sinabi ko kung magkano presyo eh, because <laughs> it's absurd ah. Absurd ang pagtingin nila, pero well, tama nga. Uh, nandun nga ang, nandun nga ang, ang na mag-end kami. Ganun nga ang expenditures. So,
Oh. So, na-anticipate na niya kung, ah, may mga resistance galing sa K O J I C, ito yung mangyayari. Kaya nag ano na, part ng budget niya ay yung <laughs> pagbili ng mga yung portalet, yung toilet na portable. So, initially daw yung kanyang superior nagsabi, bakit naman ganito <laughs> karaming pinapabili tapos ang laki ng budget sa pagkain? Kasi siyempre mamaya, eh, mapag-uusapan, ah, yung kalakihan ng kanyang ano, ng kanyang unit, 'no? O ilang tao ang talagang pinamala mahalaan niya. I think nasa second part po yun.
It was meticulously planned. Pati yung movement ng yung deployment initial, pag uh, start natin, ganitong four thirty, ganitong itsura ng ng operation ng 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 battlefield. Kasi kung yun eh, ang tawag namin doon I P B. Ang tawag niyan is I P B, Intelligence Preparation of the Battlefield. So sa conventional warfare, ganun eh.
<unintelligible>
Pero in-apply natin dito yung I P B.
Parang napa-workshop kami dito, General. Ah. I mean, napa-workshop kami mga tao. Dami nagre-react dito. Ang dami mga acronyms. No, no, but this is very helpful. Ako naman kasi, General, uh, I usually talk to people in A F P military dahil West Philippine Sea talaga yung specialty ko dati. But uh, tuwang-tuwa ako kasi marami akong mga kaibigan. Si Mayor Magalong, uh, kaibigan natin from P N P, yung si Tito uh, Conde ko, Roger Conde, mga police din. So, interesado talaga ako kausapin din mga strategic thinkers, no, uh, sa Philippine National Police. And I was actually told by folks, our common friends, na you are a strategic thinker and, and that I, I need to talk to you talaga to pick your mind. So, so General, I'm, I'm very happy you're laying this out for people because dapat makita nila may mga matatalino talaga na strategic thinkers sa Philippine National Police, hindi lang sa mga iba't ibang services ng, ng gobyerno. Um, I want
Ayan, diyan nakikita niyo at pag-uusapan din natin yung mga katangian ni General Torre kung bakit naging successful ang kaniyang misyon na ito. So, strategic thinker talaga si General Torre. Ayan.
uh, you were being spread very thin, no? Given the, the, the scale of challenge.
Yeah, we're, we're really we're really spread thin kasi uh, unang-una yung yung complex nga, di ba? thirty thirty hectares. Tapos ang kuno nun, ang ang length and width nun is uh, five hundred meters. five hundred meters on one side and uh, mga six hundred meters on the other side.
Half a kilometer.
Oh, so oo, yung yun ang dimensions niya.
So, more than half a kilometer. Oh, wow.
So ang pinakamalaking challenge doon, iisa ang gate na pwede naming papasukan dahil by legality, eh doon ka talaga papasok. Eh alam namin na napakalaki ng resistance doon. So ang naisip namin is uh, multiple entry, multiple breaching points. Para sabi ko, pag hindi ma-open itong gate at talagang magmamatigasan sila, para ma-minimize naman ang casualties on both sides, eh di mag-breaching points tayo, kung saan sila mahina, doon tayo mag-breach, doon tayo papasok. So I
Maaalala din niyo 'yan nung unang kung nakasunod kayo dun sa mga nag-aano, nagla-live nung papasok pa lang ang mga pulis. Eh, may tao dun sa harap, 'di ba si General Torre nandun sa harap, pero may nagla-live sa likod na nagsasabi, "Ah, sabi ni Torre na maghihintay pa daw ng thirty minutes, bakit niyo na ginigiba yung ano, yung gate dito sa likuran. So that was all part of the plan kasi sabi niya hindi pwede na sa iisang daanan lang. Kung may resistance dun, dapat ready sila na pumasok sa different areas. Ano sinabi niya? eighteen breaching points. So eighteen ka lugar na kung pa saan sila pwedeng pumasok, 'no?
Designated eighteen breaching points doon. So, ma-block man ang iba, makakapasok talagang iba.
Oh.
And eventually, dahil nakita nga nila ang futility ng resistance doon sa gate, dahil may mga nakakapasok na galing sa likod, so binuksan na lang nila eventually. So, which I'm very thankful. So, initially, okay na.
Oh, so talagang pinagplanuhan ng mabuti. That was all part of the plan. Ngayon, nakapasok na sila, 'no? Once nakapasok na sila, oh, ano naman ang mga hadlang sa loob? Tingnan natin kasi siyempre nakita natin yun, tine-televise yun, 'di ba? <chuckles> I mean, nasa YouTube yun, nagla-live yung yung S M N I mismo at yung ibang mga vloggers na nandun sa loob.
Ang naging legal question na lang palagi na laging inuulit-ulit ng abogado is that uh, dapat specific yung lugar na you have reasonable grounds to believe. Eh talaga reasonable grounds namin na talaga nandyan si K O J C. Hindi naman siguro unre- hindi naman siguro reasonable na expect mo na with kind of a layout, eh isang building lang ang pwede mong isa-search dahil nandun ang tao. So obviously, the place is uh, complex na kung gusto niyang mag-broadcast, di pupunta siya sa S M N I, kung gusto niya magturo ng Biblia niya, di doon siya sa Bible School, kung gusto niya magturo ng mga elementary high school at maghanap ng mga panibagong target, di doon siya sa elementary high school sa may J M C.
Narinig niyo yun? Pati si General Torre. Hindi ata napansin ni Richard Heydarian. Ah, sabi niya, kung gusto niyang maghanap ng bagong panibagong target, pupunta siya sa J M C, magtuturo ng elementarya. Ayan, balik natin ng konti. Ito, pilyo din ito si ano, ah, General Torre. Teka, ano ba sinabi niya? <chuckles>
Magturo ng mga elementary high school at maghanap ng mga panibagong target, di doon siya sa
<chuckles> Magturo daw ng elementary high school para mag maghanap ng panibagong target. O balik pa natin one more time. Oo, ayan, balik natin ng malayo-layo.
mag-broadcast, di pupunta siya sa S M N I, kung gusto niya magturo ng Biblia niya, di doon siya sa Bible School, kung gusto niya magturo ng mga elementary high school at maghanap ng mga panibagong target, di doon siya sa elementary high school sa may J M C. Di ba? So, the guy moves around in that place. So, hindi hindi reasonable na i-expect sa police na pag pumunta kami ron, nandun siya kaagad. Like, kahit sa bahay mo lang eh. Bakit? Pag pinunta ka sa bahay mo, sigurado mo nandiyan ka sa sala? Hindi. Eh, hindi sigurado sa sala ka. You could be in the kitchen, you could be in the bathroom, you could be somewhere else. Nandun ka sa labas. So, ganun din. Multiply mo lang yung area because yung buong thirty hectare compound, eh, kanya yun eh.
Hmm.
It's his, it's his uh, kingdom. Kingdom nga eh. Kaya nga kingdom, meron ba namang king na nandun sa trono niya? Hindi, wala eh. So,
Oh. So, 'di ba iyan yung once nakapasok na sila, kinukutya sila, ah, "Bakit ang tagal niyo rito? Bakit palibot-libot kayo sa iba't ibang lugar ng kingdom?" Eh, parang kinompare niya yung K O J C sa isang bahay. Oh, sabi niya kung nagpunta kami sa bahay ng taong aarestuhin, 'di ba hindi naman tayo sure nandiyan ba sa sala, nandiyan ba sa banyo? Ganyan lang din 'yan nang nagpunta sila sa K O J C kasi gano'n kalawak ang bahay ni ano, ni Quibs. Kasi yun na nga, sinabi niya pwede naman siyang papunta kung saan-saan, 'di ba? O ano pa, General Torre, nakakatawa naman minsan. <chuckles>
Ganun nga. So hinanap namin and then nang nasa loob na kami, nang unang salta namin, eh pinuntahan kagad ang lahat ng mga buildings kasi is- at may priority kami ng mga buildings noon. Yun, sobra ang napakasobra ng resistance. Nakita niyo naman, pinakita ko sa video, di ba? How they treated us, yung sinasabi ni Katiil na na red carpet, yung palang red carpet na sinasabi ni Katiil na kung legal lang daw kami lahat, eh, eh maglalatag siya ng red carpet, which is uh, total bull.
Oo, grabe.
Kaya, kasi legal naman talaga kami. Tapos yun ang red carpet nila. Sinusundan ako ng malaking, <laughs> malaking bullhorn.
Pero pero.
<chuckles> So, yun ang ang gusto ko din kay General Torre now that, you know, he's separate, like, he's now allowed to speak of the whole thing. Eh, he's very frank 'no, yung mga sinasabi niya rito hindi yung mga one-liner na yung pa maiikling sagot niya dun sa mga interview, dun sa actual site. So, yun ang sinasabi niya na, ano ba 'yan, 'di kung totoo yung sinasabi nila na papapasukin kami with a red carpet, ganun ba yun? May sumusunod daw sa kanya na naka-bullhorn, <laughs> Ganun sila hinaharas 'no? Oh, teka, ano pa ba yung Oh, so dun na natin muna i-aano, yun ito po yung first part na masasabi natin yung preparasyon hanggang nakapasok na sila, yung mga, ah, pinagdaanan nila sa loob. Abangan niyo po yung second part, dun natin i-di-discuss yung yung iba pang problema na na-encounter nila plus yung actual na pagsuko ni Quibs at yung, ah, pagde-debunk niya sa mga fake news. So thank you po for watching. Uh, thank you for your support. Sana po pag nagustuhan nyo, paki-share naman po. Paki-like and share. Thank you. Have a great rest of your day. Bye-bye.